Bago ko simulan ang aking kwento, nais kong linawin ang ilang mga lugar at pangyayari sa setting ng aking karanasan. Ang lugar kung saan nangyari ang mga pangyayari ay nasa Lepanto, Mankayan, Benguet. Ito ay sa bahay ng aking tito na nagtatrabaho roon, kasama ang kanyang pamilya. Ang kanilang bahay ay isang bungalow na may estilong lumang Amerikano. Ang istruktura nito ay gawa sa kahoy na tabla. May mga bahagi ng sahig na may malalaking espasyo at iba naman na mas compact. Sa likod ng bahay ay matatagpuan ang isang lumang chapel na katabi ng isang kwartong pinagpapahingahan ko. Mayroon itong malaking bintana na binago ang itsura ng chapel para masakop ang buong lugar kung saan itinayo ang bahay. Sa master's bedroom, mayroong attached na banyo. Pagpasok mo sa pintuan, matutuklasan ang isang napakalaking salamin na agad kang bubungad sa'yo. Kung lilingon ka sa kaliwa, makikita ang toilet at isang malaking bintana na nagbibigay ng tanawin ng mga pine trees at halaman. Sa gabi, ang lugar ay madilim dahil sa dami ng mga puno at halaman. Nag-aaral ako sa Baguio at dito rin ako naninirahan kasama ng mga pinsan at kapatid ko na pareho ring nasa kolehiyo. Tuwing long weekend o holiday, madalas kaming pumupunta sa Lepanto, na halos tatlong oras at kalahating biyahe mula Baguio. Isang pagkakataon, dahil kaarawan ng isa kong pinsan, nagdesisyon kaming magstay doon ng apat na araw at tatlong gabi. Dahil sa kaarawan ng pinsan ko, pinagpabukas nila ako sa pag-alis para bilhin ang cake. Kaya hapon na ako nakarating doon matapos ang mahabang paghihintay sa susunod na biyahe ng van. Ito ang unang pagkakataon kong makarating sa Lepanto, at agad akong sinalubong ng isa sa aking mga pinsan sa paradahan ng mga van. Pagpasok ko sa kanilang bahay, agad kong napansin ang pagbabago ng atmosfera, may kakaibang presensya na sumalubong sa akin. Bigla akong nagkasakit at nanghina at biglang nilagnat. Dinala ako sa isang kwarto. Malapit sa dating chapel na kinasasadlakan ngayon ng isa sa mga kwarto. Doon ako bantay sarado ng pamangkin ko at ng kanilang kasambahay. Habang nag-uusap kami ng kasambahay tungkol sa mga pangyayari at iba't ibang bagay, bigla na lamang may malaking kamay na may mahabang kuko na dumapo sa bintana at dahan-dahang bumaba. Ibinaba ko ang tingin ko at tiningnan, iniisip kong baka biro lang ng pinsan ko na mahilig mang-asar, pero wala naman siya roon. Nakita ko siya sa kusina, nagtutulong sa paghahanda ng hapunan. Pagkatapos ng gabing iyon, parang walang nangyari. Kinabukasan, sunod-sunod ang paggamit ko ng banyo. Kailangan kong umihi kaya napagpasyahan kong pumunta sa banyo ng master's bedroom. Pagpasok ko, nakakita ako ng anino sa salamin. Tumungo ako sa bowl at nagsimulang umihi. Matapos kong i-flush, naghilamos ako at nang bumukas ang mga mata ko, may nakita akong babae. Agad kong kusot ang mata ko at nawala na siya.
Lumabas ako ng banyo at ng kwarto at agad kong ibinahagi ang pangyayari sa kanila. May babae sa banyo ng kwarto ninyo, sabi ko. Hala, sabi ko na nga ba eh. Meron talaga doon. Huwag mo na lang pansinin, sabi ng aking pinsang bakla na sumingit sa usapan. Sa hapon na iyon, dumating ang iba pang mga kaanak namin. Napansin din namin na bigla na lamang nilagnat ang isa sa aking mga pinsan. Nakakainis na ang reklamo ng aking tita, kaya't agad siyang nagpatawag ng albularyo. Maya-maya, dumating na ang albularyo. Ang gagwapo pala ng mga pamangkin ninyo, sabi ng albularyo. Napatingin kami ng aking pinsan sa isa't isa. Kilala ko ito. Ayaw niya sa mga taong may magandang itsura, lalo na sa mga lalaking gwapo, dagdag niya. Pagkatapos ay naglabas siya ng isang bagay na sinasabing makikipag-usap siya sa multo. Hindi ko na masyadong matandaan ang buong pangyayari, pero ang pinakanatatandaan ko, ayon sa kanya, noong panahon ng mga Amerikano nang sakupin nila ang Hilagang Luzon. May isang matanda na naging asawa daw ng isang gwapong Amerikanong sundalo. Nang gabing iyon, habang maghahanda na kami para matulog, ang mga matatanda sa aming pamilya, kasama ang mga tita, tito at mga magulang ko, ay nasa garahe para mag-inuman. Ayaw kong matulog sa kwarto kaya't kinuwento ko sa iba at nagdesisyon kaming matulog sa sala. Naglagay kami ng higaan sa sahig at tahimik na ang lahat. Halos makatulog na ako nang biglang marinig ko ang mga boses mula sa ilalim ng bahay. Matiyaga kong pinakinggan ang mga ito. Iba't ibang salita ang naririnig ko, may Tagalog, may Ilocano. Dahil may internet at computer sa sala, nagpasya akong gamitin ito. Pinayagan naman ako ng mga kasama ko. Naging curious ako tungkol sa kasaysayan ng Lepanto at buong Northern Luzon noong panahon ng World War Two. Maraming mga record online pero walang makitang detalye mula sa Lepanto o kahit sa mismong minahan nila. Kung mayroon man, hindi gaanong kapani-paniwala ang mga ito. Maraming impormasyon na malabo. Nagtanong ako sa mga taong nakatira at nagtatrabaho sa lugar. Sinabi nila na wala talagang matibay na dokumento o record tungkol sa kasaysayan ng Lepanto. Hindi rin raw naglabas ng impormasyon ang kumpanyang nagmamay-ari ng minahan tungkol sa nakaraan ng lugar. Isang beses, nangusap ako sa isang lokal na nagsabing may mga nalibing na buhay sa lugar, ngunit hindi niya malinaw kung sinadya o hindi. Tinatakot pa niya ako. Sinasabi na saan man kami maglakad doon sa lugar, may mga nalibing ng buhay sa ilalim. Sa ikatlong araw, tulad ng karaniwan, may mga kakaibang pangyayari pa rin. Sa banyo ng master's bedroom, sa bintana, nagpasya akong sumilip. Hindi mataas ang bintana kaya't nagtitiptoe ako ng kaunti. Ang lugar ay masukal at puno ng mga halaman. May ilaw sa labas ng bintana at naririnig ko ang mga sigaw ng mga grupo ng mga lalaki na sinasabing susugod para sa karapatan.
Ito ang naintindihan ko. Bagaman Ilocano ang wika, pero may halong tunog Ifugao o Kankanaey o kahit anuman ang kahulugan ng mga kataga. Meron silang mga salita na kahawig, pero iba ang pagbigkas. Pagkatapos, lumabas na ako dahil maghahaponan na. Kinabukasan, sa umaga, sumilip ako muli sa bintana. Masukal pa rin ang paligid. Nakita ko ulit ang babae na sumalubong sa akin. Hindi na ako nagulat dahil medyo nasanay na ako sa kanyang presensya. Fast forward. Sa ikaapat at huling araw, bumababa na kami mula Baguio. Nagkugrupi kami ng mga pinsan habang hinihintay ito. Dumating na ang van at nagsimula na kaming umalis. Paglipas ng isang linggo, bumisita ang tita ko at mga pinsan sa Baguio. May dala silang pagkain na binili sa city market na siyang aming ulam. Ngunit bakit nga ba kasama ang babae sa kanila? Nasa bar sila sa kusina habang ako ay nasa kwarto lang. Tinawag nila ako at ipinakita ang isa sa mga groupie namin. Makikita ang kamay na kayumanggi na tila kamay ng matanda, na nakahawak sa balikat ng aking pinsan na kumuha ng litrato. Agad na binura ang larawan nang tingnan ko ito at bigla na lamang nawala ang babae na multo. Simula nang umalis sila sa Lepanto, unti-unti nang umayos ang lahat. Ngunit nang may bagong pamilyang tumira sa bahay na iyon, naranasan din nila ang kapalarang masama. Hindi malinaw kung bakit, ngunit tila hindi ito ang itinadhana ng lugar para sa mga taong tumitira doon. Na nakahawak sa balikat ng aking pinsan na kumuha ng litrato. Agad na binura ang larawan nang tingnan ko ito at bigla na lamang nawala ang babae na multo. Simula nang umalis sila sa Lepanto, unti-unti nang umayos ang lahat. Ngunit nang may bagong pamilyang tumira sa bahay na iyon, naranasan din nila ang kapalarang masama. Hindi malinaw kung bakit, ngunit tila hindi ito ang itinadhana ng lugar para sa mga taong tumitira doon. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa weighty star vlogs horror stories at gmail dot com.